Mahulog. Sorry. Ha? Si Roro baka mahulog. Ano yan? Oy, Roro na ako.
Ay, ay.
Dali, alis na. Di ba ako makikiliti? Na, alis na ako. Makakiliti pa ako dito. Nakakalulan yan.
Oh, baba na, baba na, baba na.
Hulugin kita. Ayun na, ayun po!
Ayun.
Dito! Ayoko!
Ay, doon na, baba na. Huwag na sa ilalim ng kama.
May pumasok dito, dalawang bata.
Ay, ika, hindi na sila makakalabas dyan. Hindi ka na. Baba na, baba na, baba na, Rob. Hindi na sila makakalabas dyan. Hayaan mo sila dyan.
Hindi na rin makalabas si Kulas!
O, baba na tayo. Baba na.
Wala!
Uy. Baba na.
Bakit nag-video kayo?
Ay, hindi na sila makakalabas dyan. Ha? Yeah.
Habulin mo ako! Habulin mo ako!
Ay, hindi ka na dito. Baba ka na.
Habulin mo ako!
Tama na yan.
Habulin! Habulin mo ako! Go, go!
Eto na ako! Nasa likuran ko!
Hmm.
Tayo! Tayo!
Hindi ako mahabol. Yobo Magsaysay sa Kongreso. Ay, si Kuya Kirby!
Ah, huli mo ako.
Pangit si Kuya Kirby.
Ah, ang ganda lang ng shoot.
Aso! Aso! Nakatali ba si Aso?
Oh.
Pakawalan mo!
Sige, wala na.
Papatakihin ko dito.
Sige, wala na.
Aso!
Tulog.
Attack!
Ah, tulog. Ah, tulog.
Magigising yon.
Tulog na, wala. Tatakbo naman ako.
Hindi ko mapakawala.
Bakit?
Nakatali ng...
Tanggalin mo yung tali na isa. Dali mo dito kasama yung kadena.
Oh my goodness. Yes, oh my goodness. Oh my goodness. Ayan, videohan mo habang nag-iyak ko.
Huli ko na yan.
Ano siya, may Johnson yan? Kikilitiin ka ba niyan?
Ano? Sino?
Nahabol nga kami dyan hanggang dun sa taas nila May.
Nakakalula sa kwarto ni Kuya Kirby.
Hindi ko nga maano.
Ano yun? Ako magtanggal. Ako magtanggal. Ako magtanggal.
Ano yun?
May, may comment ka ba sa mga nagaganap ngayon? Ha?
Ano yung comment?
May masasabi ka ba?
Wala.
Wala. Bakit?
Video?
Sino ba iboboto mo ngayon? Ha?
Wala, di ko matang...
Si...
Hindi ko na.
Si Lobos.
Sino? Jobos?
Lobos?
Lobos?
Oo.
Eh, hindi naman eh. Mayor muna.
Sige. Si Jobos.
Hindi nga eh.
Ano bang meron dyan?
At tinatanong ko lang kung sino-sino yung iboboto nyo. Ikaw, sino yung iboboto mo?
Si Jobos ako.
Sino?
Sino pa? Dami-dami iboboto eh.
Si Jobos, si Bong Gordon, si Ann Gordon, si Rodel, tsaka si Rodel?
Sino yung Rodel? Yung vice
Si Rodel Paulino.
Si Rodel Paulino.
mayor?
Oo.
Rolen yun eh. <laughs>
Rodel Cerezo, Ninoy
Pero ulit.
Ayun, Rodel Cerezo.
Aquino, ano, Ninoy Aquino.
Si Ninoy Aquino din.
Ta, nandiyan dyan ba yun?
Oo.
Tapos si, ano,
Tapos si kay Alexis naman.
Sino?
sino ba yun?
Hindi, si Bel.
Hindi ko alam, ikaw boboto eh.
Si, ano, bata pa lang kami, ba't magbobotohan pa?
Si Sir Bata pa.
Ikaw, sino ba iboboto mo?
Si Sir Bata pa.
Dar
Si Sir Bata pa. Ako.
Ah.
Si Vice Mayor.
Ako.
Sino ang mayor mo?
Eh!
Ah.
Takpan natin!
Hello! Hindi mo ako mapicturan.
Huwag kang mag-alala, hindi to picture, video to.
Boto ko si...
Sino iboboto mong councilor? Ay ano?
Dito,
Ano?
Mayor?
nakatakas na siya!
Si...
Nakatakas na siya!
Si Juan Gordon.
Si Bong Gordon din?
Oo. Ako!
Eh, hindi naman mayor yun eh.
Mayor yon!
<laughs> Hindi mayor yun tinatakbuhan niya.
Gordon yo, ano?
<laughs>
Councilor. Di yun councilor?
Hala.
Councilor!
Councilor!
Congressman yung bi- ano niya eh.
Oo. Congressman. Si Zar Bata pa.
Si Cesar Lopez.
Akin na.
Hindi nga, councilor yun eh.
Councilor ba yun?
Ano?
Si Nini Aquino!
Ayun, councilor din yun. Yung mayor mo, mayor.
Si Ann Gordon. Si... Si Kuya Kirby.
Hindi ako kasali. Hindi ako nag-file ng candidacy.
Si Ann Gordon.
Si... Si Banok.
Sino yun?
Roland Paulino.
Si...
Si Roland ano niya. <laughs>
Roland! Si Roland. Si Ikot-Ikot Roland. Para, di ba, ha?
Eh, sino congressman mo?
Inaasar na nila si Roland Paulino dahil may naririnig ako nagsasasakyan sila.
Congressman mo?
Roland!
O, sino congressman mo?
Roland! Ako congressman ko si Lobos.
Na dalawa lang yun.
Si...
Gordon tsaka si ano lang yun.
Oo.
Si Ann Gordon at saka
Ronghon.
Ako si Lobos.
si...
Mayor yun eh.
Si Ann Gordon.
Mayor yun eh. Mayor si Ann eh.
Si Bong...
Binabaligtad mo naman kami.
Si Bong Gordon.
<laughs> Huwag mo kami babaligtarin.
Hindi namin makita.
Si Bong Gordon at saka si...
Sino nga iboboto mo?
Jeffrey! Si Jeffrey.
Sino nga iboboto mo doon sa dalawa?
Si ano?
Kalaban si Jeffrey.
Huwag mo naman ako tinatanong.
Si!
Ikaw nga tinatanong ko.
Si Bong Gordon! Si Bong Gordon! Si Bong Gordon!
Gagaliw.
Ikaw, sino iboboto mo?
Ay, yo, yo, yo.
Si Rodel!
Wala ka na. Who is the gross man mo?
Si Rodel!
Hindi, mayor.
Sir, pakawalan mo sa ako!
Mayor?
Si Ann.
Pinakalawan ko na!
Eh, congressman.
Ah, si tumatakbo! Ayaw maglakad eh.
Congressman?
Oo.
Lobos!
Hindi naman siya councilor yun.
Ay, nako! Ewan ko!
Hindi mo alam?
Hindi ko alam.
Ako na lang.
Wag, John L D.
Huwag kang mag-alala, diretso sa ano to. Sa YouTube. <laughs>
Ako yun. Gusto ko yung YouTube.
Ha?
Kiyomita. Yung YouTube ba?
I-YouTube ko to. Sandali.
No.